What's up mga idol? Kailangan natin maglaba ng medyas. Welcome to my vlog. <clears throat> Wala na naman tayong medyas mga idol. Mahirap nga maglaba ngayon kasi tag-ulan na mga idol. Baka hindi matuyot yung medyas natin. Babad muna natin siya sa sabon. Ayan. Lagyan natin yung sabon natin dito. Bukas natin kusutin mga idol. Babad lang natin. Okay, maraming maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Ingat kayo lagi kung saan man kayo dito sa Luzon, Visayas, Mindanao. Bye-bye. God bless.